Okay guys, alam ko naman kung bakit nandito ko sa aking videos kasi gusto mo malaman kung paano nakuha ko agad yung 60,000 minutes view o yung ibang malalaking content creators. Ngayon, ipapaliwanag ko muna sa inyo o magbibigay muna ako ng tatlong bagay na pwede nyong gawin at wala siyang risky, okay? Una, kailangan maging star sender ka sa mga malalaking content creators. Alam nyo kung bakit. Kasi usually, ang mga malalaking content creators ngayon is nagpapabayad talaga yan. At ang strategy nila, yung ikaw, halimbawa ako, gusto ko magpa-promote sa kanila para madagdagan yung followers ko, para madagdagan ng aking followers kung willing ako magbayad sa kanila. Ngayon, ang gagawin ng malaking content creators na to, ipapasend nila yung bayad sana sa kanila through GCash or sa bank account man niya, ipapasend nila through sa videos nilang in-upload. So kapag yun, nasend na ng star sender na yan, ng isang followers na yan sa kanila, doon sa videos na yan, gagawa nila yan ng videos na ipopromote nila. Kunwari, magpapasalamat sila, pero bayad naman talaga yun sa kanila. Although, deserve naman talaga nilang magpabayad kasi nga, talent fee nila yan eh. Mag-aaksaya ba sila ng videos niya? Hindi sana gumawa na lang sila ng content nila for a day. Eh, bakit pa sila gagawa ng content para doon sa isang star sender? Tayo nga, pag nakapag-receive tayo ng 1 star, di ba? Pinopromote agad natin. Thank you po, nagsisend po kayo dito. Although, appreciation nila yun kasi maliliit na content creators lang naman tayo. Pero pag mga ganyang kalalaki, guys, hindi ko naman sinasabi lahat, ha, pero usually yun talagang strategy nila eh, kung mapapansin nyo. Ngayon, kapag ginawa yung strategy na yun, anong mangyayari doon sa star sender? First, yung mga viewers ng malaking content creators na to is pupunta doon sa mismong bahay or profile ng star sender at ang gagawin natin is ifa-follow natin yon at manonood tayo ng reels niya. Tama? So yun, ganun ang nangyayari sa atin ngayon. Ganun ang nangyayari sa sistema ngayon ng Facebook or ng Meta industry ngayon, lalo na dito sa Pilipinas. Ganun ang ginagawa nila. So yun, nakuha ng star sender yun, yung followers na yun, at take note, organic yun. At totoong mga followers yun, malalaking content creator. So yun yung pwede nyong gawin, na maglalabas kayo ng pera para ma-promote kayo ng malalaking content creators. And the second is original content. Kailangan mo mag-upload ng mga original content mo at 5 to 10 videos or 3 to 5 videos, sabi nga ng mga malalaking content creators, kailangan mo mag-upload ng mga ganyang karaming videos para ma-hit mo agad yung 60,000 minutes view. Usually ako, ginawa ko yan dati, sobrang tagal, putik na yan, umabot 500 views, nakailang ano na ako, upload ako ng videos, tapos hindi pa minsan umaabot ng 100 views yung ina-upload ko mga videos. Yun yung mga ginagawa ko dati na pwede nyo naman gawin hanggang until now.
And the last one is live. Live ng mga malalaking content creators. Alam niyo kung bakit? Pwede kayo ma-promote dyan at puntahan kayo ng mga ibang viewers ng malalaking content creators yan. Once naka-akyat na kayo dyan. Kasi once umakyat na kayo dyan, huwag na kayong shoutout po sa ganyan. Ang gawin nyo dyan, guys, ang strategy nyo dyan, baka sabihin nyo ganito na lang. Baka pwede nyo po follow at i-visit nyo po yung bahay ko. May mga matututunan po kayo doon kapag, alam mo yung mga ganong simpleng promotion lang sa inyo sa sarili nyo. Pag nakaakyat na kayo sa live, yun yung mga magagandang gawin nyo. Usually sila Koreanang Hilas, maraming mga ano eh, mga maraming nagla-live ngayon na talaga nagpapaakyat sila para ma-promote yung mga maliliit na content creators, lalo na hindi pa nahi-hit yung 5,000 views or 5,000 followers or 10,000 followers. Kasi alam, usually hanggang 10,000 followers lang naman talaga ang kailangan ni Meta para makuha mo yung mga requirements na kailangan ni Meta. So, yung tatlong bagay na yon, ano-ano ba yon? Star sender, original content, at live. So, pag-aakyat ng mga live ng mga malalaking content creator. Yan yung mga bagay na pwede nyo gawin para makuha nyo agad yung 60,000 minutes view. Pero, hindi ko masasabi yan, within 60 days, makukuha nyo agad yan. Kasi, ako, nung sineryoso ko tong pagre-reels ko, ay putik na yan. Isang buwan na, hindi ko pa na-hit yung kalahati na 60,000 minutes yung aminin nyo. Diba? Pero itong ibibigay ko na tip, although risky siya, pero pwede natin siyang gawan para hindi siya maging risky ng onte. Pero makakatulong ito sa inyo kasi malaking bagay ito eh. Para makatulong din ako sa inyo. Although, ito yung ginawa ko. Pero ako, hindi ko pa alam tong ganito mga strategy. Ngayon ko na lang siya napagtanto na dapat may ginawa pala akong onting edit dun sa gagawin nating ituturo ko sa inyo o sa gagawin na kayo kung ano yung pwede kong ituro sa inyo. Isang bagay lang naman to. Pero risky to guys ha. Hindi ko sinasabi na gawin nyo na to lahat. Pero itong risky na to, pwede natin gawan ng paraan para hindi siya slightly risky at makahikayat kayo ng mga viewers na pwedeng manood sa inyo. Una, ayoko talaga sabihin eh, pero sasabihin ko na. Kumuha kayo ng mga unoriginal content na alam nyo papatok. For example ako, ginawa ko is kumuha ko ng mga videos na galing sa TikTok na hairstyle. Yes, patok na patok yan sa mga viewers at makakakuha kayo ng mga viewers at mga followers dyan na gusto nyo. Magpa-follow yan sila dyan. Yung 6,000 followers ko, hindi ko yan nakuha sa tatlong bagay na si shinare ko kanina. Nakuha ko yan dun sa pagpo-post ko ng mga unoriginal content. Pero dati kasi, nagpo-post ako ng unoriginal content na hindi ko ini-edit, na diretso agad sa wall ko. Although, tinatanggal ko yung watermark, eh, Okay naman yun, tinatanggal talaga yung watermark para hindi tayo mapansin agad ni Meta. Pero dapat pala ini-edit ko yun, lalo na yung mga kanta, yung mga boses, or kailangan yung mga filters, kailangan yung ibahin ng onte. Halimbawa, yung videos na gusto nyo na tipunan, kung gusto nyo i-post dyan sa videos nyo, lagyan nyo ng onting filter. So, halimbawa, palinawin nyo, or lagyan nyo ng black and white, mga ganun ba? I-edit nyo yan, or pati yung pagboses, i-edit nyo din yan. At alam ko naman, may isang malaking content creator, even yung malaking content creators na pinapanood ko, nagtuturo siya kung paano mawala yung copyright music. Yes, pwede nyong baguhin yung boses ng mga i-upload yung unoriginal content. So, ilista nyo na yan. Hindi ko na ilalagay yan na inonote ko pa ha. Ilista nyo na dyan. I-edit nyo yung mga unoriginal content nyo na gusto nyong kopyahin na i-upload nyo dyan sa Facebook nyo. And the last one is, kapag na-hit nyo na yung 60,000 minutes view at na-invite na kayo sa in-stream ads, ang gagawin nyo, i-delete nyo lahat ng videos na hindi sa inyo. Itira nyo lang yung mga videos na nasa inyo, ha? Bago kayo mag-apply sa in-stream ads. Baka pag na-invite na kayo sa in-stream ads, nakalimutan nyo na burahin, ay wala na. Magagaya kayo sa akin. Maghihintay kayo ng 3 months or 90 days bago kayo magkaroon ng ads dyan sa mga long videos nyo. Okay, malinaw yan ha. Kasi ako, based on my experience yan. So, yan yung mga tips, isa lang pala yung tips. Yan yung isa kong tips para makuha nyo agad yung 60,000 minutes view. Pero risky guys ha. Risky tong gagawin nyo. Okay? I-edit nyo yan bago nyo i-upload ha. Okay lang na kumuha kayo ng mga videos. Usually nga yung kay, even nga kay Sir Raffy Tulfo, sino pa ba sila Vin FTV, sila FCY, nakukuhanan nga yan sila ng mga videos eh. Tapos ang ginagawa lang ng mga nangunguha ng videos is iniiba yung boses, ginagawa. So, yun guys, even nga yung mga malalaking content creators nga, diba, is nakukuhanan sila ng mga videos at nai-edit naman yun. At minsan pa nga, mapapansin natin yung mga kinukuhanan ng mga videos is mas marami pang views sa mga unoriginal content compared sa mga nag-upload ng original content. So, yun guys. So, onting strategy, pero although mali talaga tong sasabihin ko sa inyo, maling-mali talaga to. Pero ay yung isa sa mga process para makuha nyo agad yung 60,000 minutes view. Okay? Hindi ko sinasabi na tama tong gagawin natin, pero ito lang yung isang way para makuha nyo agad yung 60,000 minutes view. Pwede nyo namang makuha yung 60,000 minutes view kung magva-viral yung isang videos nyo.
Kung magba-viral yung isang videos nyo. Although tama na may mga sinasabi ng mga malalaking content creators na ano, pwede naman makuha nyo agad yung 60,000 minutes view kung magba-viral yung isang videos nyo. Yun, makukuha nyo na agad yung 60,000 minutes view. Ganun. So, yun guys, yun lang yung isang tips na pwede kong i-share sa inyo. Kung gusto nyo pang may malaman kayo regarding kung ano pang ibang paraan, pwede ko naman i-share sa inyo. Kaso medyo mga risky. Pero, yun na nga, pinaka the best yun. Unoriginal content. Mag-post kayo, pero bago nyo i-post, i-edit nyo para hindi kayo masampal ni Meta. Na kagaya ko, na hindi ko ini-edit. Okay? So, yan lang guys. Thank you for watching this videos. At i-like nyo na rin to at i-share nyo na rin sa mga friends nyo na gustong pasukin tong pagiging content creators. Okay? So, thank you. Goodbye!